Naku, mga molye ng kalesa ngayon.
Ito yun, oh.
Ah, parang magkamukha ang bulutong nila, ano?
<laughs>
Bulutong pa lang, panalo na, Boss Juicy. Ito naman yung kanyang bahayan na ito yung kapit nung balisong ni Juicy Salonga na napagbigyan natin. Yan, ito yung kanyang 29 cm daw yung kanyang gusto eh. 29 cm. Pero ito ay 22 cm blade pa lang. Di pag natapos to, 44 cm.
Aba.
Ito yung matamis na bakal, ang materialis nito. Yan, ito yun. Na bumagsak sa lupa.
<laughs>
Galing sa itaas.
Itong isa naman.
Ito naman yung molye ng kalesa. Ito yung butas niya. Tapos ito yung dalawang ring niya. Ito naman eh, 32 cm ang gusto niyang balisong pag nayari. Pero ito ay 32 cm, hindi pa, wala pang bahay. At ang gagawin natin balisong, yung kakaiba sa lahat ng sukat ng balisong. Hindi tayo pwedeng gumawa ng sukat ng regular na mga balisong. Paggawa ko, mas sobra pa sa kanila sukat. Lolo, mga rare na balisong. Ito yung kapit nung balisong ni Juicy Salonga. Ito yung okapi, antelope, sungay ng antelope from South Africa. Kapal oh. Ito, pag may kapit na, bahayan niya, i-mirror finish natin to pa. Hindi pa to final touch eh. Ito naman yung kanyang bahayan na bronze. Makapal to, halos ang kapal nito, sukatin natin na. 4 mm. Ang kapal ng kanyang housing. Yan, ang kanyang housing.
Yun.
Boss Juicy Salonga, ito na po yung matamis na laruan mo. Mabagal tayong magtrabaho pero ito yung request mo na isang laruan na napakatamis. Itong materialis nito, ito yan. Pakita natin. Ito yung materialis niya eh, Boss Juicy. Parang magkamukha ang bulutong nila, ano?
<laughs>
Bulutong pa lang, panalo na, Boss Juicy. Ito namang isang ito na materialis nito, ito, nandito ito, Boss Juicy Salonga. Ito yung materialis ng iyong molye ng kalesa.
Yung butas niya.
Yung butas niya, hanapin natin. Yan, yan boss, ang butas ng kalesa. Kay Boss Eric Lim, itong kasunod. Ito yan. Mga molye ng kalesang yan.
Ito yun, oh. Yan. Tapos ito naman yung mga butas.
Ito yung butas niya.
So, yan.
May proof tayo dyan na video. May backup tayong video dyan bago natin gawin lahat yan. Ito, mga molye lahat ng kalesa yan.
Ah.
Natusok, boss, ah. Pwede natin tong i-culture test, mga boss. I-try natin.
Nasubuan na natin yan, di ba?
Oh, may sabon na to.
<laughs>
Hanap tayo ng spacer dito. Wala ata dito ng spacer, ah.
Yung ano, yan, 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 bro.
Ito, stainless yan.
Hanap tayo, bro. Ano ba ito? Stainless.
Hanap tayo ng makapal-kapal dito.
Pwede na yan.
Pwede na to. Itong spacer.
Oo. Testingin natin. Sige. Oo.
Naku. Lumampas.
And check ko na lang yung talim. Ay, lumabas ah. Ayan guys, oh. Dito bro, sa kahoy. Ah, puputulin na.
Naku. Naputol.
Naputol.
Naputol yung ano, washer.
Guys, oh. Putol yung washer, oh. Ayos. Talim, guys. Teka. Yan. Sige, bro. Yun. Yun. Ay.
Naku.
Naputol yata.
Naputol eh.
<laughs> Oh, guys, oh. So, yan siya. So, ganyan kami mag-testing, no? Yan.
Boss, ang ating ginawa. Boss Juicy Salonga. Maraming salamat sa tiwala.
Yun.